Alam nyo ba kung paano nagsimula ang mga dubbing at mga anime sa Pilipinas? Ngunit, kadalasang nagiging rason ang kanyang mga masalimuot na plano na nagiging amusing ang mga sitwasyon. Mabilis siyang naghanap ng mga pusa sa paligid at umabot siya sa 50 pusa. Kaya't nag-imbento siya ng mga plano at nag-aral kung paano gawing PetTherapy ang mga pusa. Nagsimula silang umakyat sa mga kahon, nag-iingay, at nagkakalat ng balong-balong. Ang mga tao ay napanganga. Isang paraan lang yan para umakit ng mas maraming tao. Nagdala sila ng pagkain para sa mga pusa at nagbigay ng donasyon. Ang kanyang kakayahang magdala ng saya sa gitna ng gulo, ang pinakamaingay na punchline. Ang lahat ay napuno ng tawa. At doon nagbigay si Toto ng magandang leksyon. Kahit sa pinakamasalimuot na sitwasyon, may kasaysayan at saya. Kung gusto niyong maging dubber, sumali na kayo.